Manuel? Manuel, huwag kang sumuko. Hindi pa kayo nagkakausap ni Andrea ng andeng mo. Hinihintay ka niya. At si Jeff, hindi pa kayo nagkakabanding ng maayos. At may mga pangako ka pa sa akin. Umaasa akong mapabilis agad ang pagpapawalang bisa sa kasal namin ni Hazel. Kahit makipagpatayan pa ako sa kanya, gagawin ko para matuldukan ang pagharang niya sa pagmamahal ko sa'yo. Gaya ng sabi ko, itatama ko ang lahat. Ilalaban ko to. Ang dami kong plano para sa atin. Mga pangarap at pangakong tutuparin ko. Sisikapin kong buuin ulit ang pamilya natin.
Thank you po, Tita Felma.
Pag napatawad na ako ng mga bata, ibabalik ko yung sigla, saya, at katahimikan natin gaya noon. Magpapagaling ako, Felma. Gagawin ko ang lahat para makalakad ulit. Dahil pangarap kong maihatid kita sa altar nang hindi ako naka-wheelchair. Magpagaling ka kaagad, ah. Magpalakas ka para mapabilis ang pagpapawalang bisa ng kasal niyo ni Hazel. Babawiin kita
Kung mababalik ba ang nakaraan hindi na iibig ng tulad ng binigay sa'yo, sinta.
sa babae ng agaw sa'yo sa akin.